Ito mga kalingap, habang tayo'y nagpipintura ay may dumating. Magandang magandang buhay po mga kalingap, ano? At tayo po ay may susundang pato kung saan pupunta kasi naglilimlim po yan ay. Di ko na. Shh! Sige, sumunod! Sige, sumunod! Shh, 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 shh. Sige, sumunod. Baka maligaw. Siya na. Ay, ito. Sundan natin to. Itong pato na to. Ayan o. Umalis na. Ayan na, ayan na. Punta na. Saan kaya nangingitlog to? Saan kaya nangingitlog? O naglilimlim pala. Naglilimlim na po yan. Kaya sa kabilang lote. Kaya kailangan natin makita para masilungan, maliliman. Ano, nakakahalata yata. Doon muna kayo. Ano ba ito aso mga aso? Ayun na. Ayun na. Doon pala yun. Doon. Ah. Doon pala ikaw. Nakakaramdam oh, na sinusundan natin. Nakakaramdam oh. Ayan. Oh, tumitingin pa oh. Oh. Sabi niya, may sumusunod sa akin ah. Yun. Yun, doon. Tago na doon. Pupuntahan ko para makita ko kung saan exact location. Dito pala. Ayun, tumawid pa pala eh. Layo. Nililigaw tayo yata.
Oh, andun na. Oh, nililigaw tayo. Ang layo naman. Wala. Ito masundan. Wala na, hindi na natin nasundan. Wala na. Saan na yun? Naligaw na. Marunong din yung pato ah. Nililigaw tayo. Kaya yun. Ay, mautak din ah. Parang may dinaanan daan dito ah. Oh. Wala na, niligaw tayo. Pati, pati. Nyug naman ang nakuha natin, nyug. <laughs> Nyug naman. Wala, ang bilis. Niligaw tayo mga kalingap. Ano kaya yun? Mautak ka. Saan ba dumaan yun? Sana! Wala, niligaw tayo. Ni Pato. Wala, nag-itlog yun. Wala na. Tayo tayo dyan. Wala man dito. Malayo na ako. Malayo na, dito lang yun. Umikot dito ay. Hindi naman nun. Ano kaya ang itlog yun? Dito kaya? Wala man. Oh, dito, punta yun.
Oh, saan kaya natin ito? Ayun! Wala, ang layo naman ng itlogan mo. Ayan, oh. Oh. Yan yung ating pato. Yan pala nangingitlog. Oh. Oh, sige na, sige na, diyan ka lang. <laughs> Ang layo. Ang layo siya ng itlog. Doon yung ating kubo. Grabe mo napunta yan dito. Ang layo. Ayan. Pagka umalis siya, bago natin lagyan ng bubong, baka magulat. Ayan, meron ditong yero. Halika na, koy. Ayan, yero. Kunin natin yan pag umalis. Abangan natin na pag umalis na dito sa ating kubo. Right. Layo ah. Oh, doon doon pupunta. Tapos iikot dito. So, ayan ang ating ginawa, no? Ang ating paghawan. Sinundan natin yung pato. Ayan, at nakakuha pa tayo ng panggata, no? Panggatang nyog. Ayos. Doon sa likod, doon sa may kawayan na yun. Yung itlog. Naglilim. Tsaran, bowling. Sukling, ano? Kanyang mga inakay, malalaki na rin. Yung patong naglilimlim. Ayan. At pagkatapos natin pagsunod-sunod sa ating ayan, alaga. Ay, alaga o baby. Ay, grabe naman si Kokoy. Kokoy! Ano ba, Koy? Ay, okay lang. Okay ka lang dyan. Ako'y bibili ng pintura. Aha, ating mga alaga. So, nakabili tayo ng yero nga. Yun nga, doon sa may ilalim, no? Silong. So, tara po, bili tayo ng yero. Ay, yero. Pintura para gamit natin. Bili na tayo, dalawa. Dalawang pintura. Boysen. Ano ba to? Redoxide. Redoxide. So, kunin natin yung yero.
Oh, piraso yata ito ay. Titimplahin. Alright. Alright. Spike na yata to.
Okay. Tingnan natin.
Baliktaran po yan. Baliktaran ng pintura. Ayon sa request, no?
Ay, nakatapos tayo. Kaya lang sa iba pa, kabilang side pa lang yan. Tapos isisikin coating pa. Oh. Sisikin coating natin bago natin ibalik rin, no? Kasi itong baliktad na to, 4, 5, ay 6, hindi pa nadali to. Yan. So sisikin natin para isahan na lang. Tapos natin mag second coating. So kabalik sa baliktad naman. Baliktarin natin. Para naman sa likod o kabilaan. Kabilaan po ang kwan ito, pintura. Para daw hindi kalawangin. Baliktarin natin, okay na, tuyo na. Bilis lang dahil sobrang init.
Ay, nako. Kapagod din magpintura. Ngayon na po yung ating na trabaho ngayon, maghapon. Anong oras na? Alas 2. Ay. Pitong piraso. Ah, baliktaran po yan ang pintura. Yan. Baliktaran. Ahay. Baliktaran para pandaw. Matibay daw. I-retouch na lang natin ulit pag napakuha na. Okay.
Ito mga kalingap, habang tayo'y nagpipintura ay may dumating na mystery box, no? <laughs> Mystery box, ayan, box natin kung ano ito. At may nakalagay na, ayan, hanging scale. O, ito, oh, hanging scale. So ibig sabihin, hanging, nakalutang, ayan, nakabitin. Scale, ano ba yun? Sukatan, timbangan. Ay, <laughs> timbangan pala ito mga kalingap. Ay, shout out, ano? Salamat, may timbangan na tayo. May nakalagay dito, ano? Hanging scales. Alright, no? May hanging scales tayo, oh. Maximum capacity, oh. Uy. 50 kilograms, you know, may check. 50 kilograms. So, ayos, mayroon na tayong timbangan. Ayan. Hanging. Kaya wala pa tayong titimbangin, ano? Hindi pa tayo makakapag-harvest ngayon. Baka sunod na araw bago natin titesting, pero i-unbox na natin. Alright. Oy. Oy, ang ganda. Ang ganda. Ayan, favorite color, ano? Kulay gray, ano? Oy, may stainless, oh. Oy, ano to, stainless? Para saan kaya to? Uy, dalawa. Alright. May sumasabit. Oh, nakasilyo. So ito pala ang silyo nila, no? Oh, paano kaya to? Silyo na to. So ito mga kalingap, ano, may silyo. May silyo. Wala, may nakalagay, oh. May nakalagay na price. Tanggalin na natin, no? Pero umabot ng 1.2 daw, 1.2. Yan, oh. Sige na, sabihin ko na. Kasi may nakalagay, oh. At may nakalagay talaga, pangalan talaga, oh. Oh. Ayan, Martin. Martin B. Cardama. Oh, yes, ano? So, ito ang ating oy, mystery box, no? Ano ba to? Ayan. Ayan. Ano, may tao. Naka, wala na sitaw! Asda, dali lang. So ito, oh, <laughs> may bumibili pa. Ano? Saglit lang po, saglit lang. Aha, yan. So ito, Ayan. Alright, ano? So ito, may timbangan na tayo. At nakakuha na rin, no? Basta yun na yun, okay na. So, pwede natin isabit dito, ano? Ayan. Alright, oh, may timbangan na tayo. Okay, thank you. So, hanging scale. Ayos, may timbangan na tayo mga kalingap. Tingnan mo natin, punta natin yung bibili daw ng sitaw. Ay, ito pala yung, may okra dito. Pitas ka. Ayaw mo?
Ayun, oh, sa harapan ng okra, hindi mo nakikita?
You know, yung bunga.
Sabi-sabi ka, okra na
Oh. Oh, oo, paano magkuhan pitas?
Ay.
Ah, di ba?
<laughs> Nangyari. Yeah, ito, yan. Yan, ganun.
Ganyan yun.
Yan. Oh, ito pa. Sabi mo, paluto kay mama mo, tapos ikaw naman kung magkain lang, ha? Huwag bibigay. Ayan, sige.
Ito, oh, dalawa.
Yan, saan?
Ito.
Awag, tigas yan.
Yan, malaki yan. Yung maliliit lang.
Tigas yan.
Makain.
Tigas pa sa ulo mo.
Bungol talaga yan.
Oh.
Agad.
Ay. Yun. Ito.
Oh.
Ito, ma. Ito, malaki.
Hindi nga, yan yung maliliit lang.
Ito pa.
Maliliit lang.
Ito, maliit. Liit pa.
Ayun, oh, salamat. Naka-20 tayo. Habang tayo nag-unbox. At yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ha, sa inyong pakikinig, sa inyong panonood. Thank you very much. At hanggang sa muli, ano? Thank you, thank you very much, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, at ng buong Team Kalingap. Ating anonymous sponsors, silent viewers, subscribers, God bless po sa ating lahat. Bye-bye! Ingat-ingat tayo lahat.